Balita naman mula sa Anti-Cybercrime Group, isang lalaki ang timbog sa ikinasang entrapment operation ng Regional Anti-Cybercrime Unit 7 dahil sa pambablackmail nito sa biktima gamit ang kanyang mga maseselang larawan. Yan ang tinutukan ni Patrolwoman Mary Grace Artizuela.
Nito lamang ika-28 ng Mayo, isang entrapment operation ang isinagawa sa Heritage Park sa Cebu City ng mga tauhan ng Regional Anti-Cybercrime Unit 7 at Alegria Municipal Police Station na nagresulta sa pagkaaresto ng isang individual na kinilala bilang si alias Darrell, 33 anyos at residente ng Negros Oriental. Ayon sa biktima, nakapag-save umano ang suspect ng kanyang mga maseselang larawan habang sila'y nag-uusap sa video call at ginamit ang mga nasabing larawan upang i-blackmail ang biktima nang hindi ito tumupad sa kanilang usapan. Dito na humingi ng tulong ang biktima sa RACU 7 upang mahuli ang suspect na agad namang nagkasa ng entrapment operation. Nasasangkot ngayon ang suspect sa patong-patong na reklamo na may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act. Kasalukuyang nasa kustodiya ng RACU 7 ang suspect para sa dokumentasyon at agarang disposisyon ng kaso.
Paalala po mula sa PNP-ACG na ang pagkuha ng litrato na walang pahintulot ng may-ari ay may kaakibat na kaparusahan. Kung ikaw po ay naka-experience or biktima ng ganitong cybercrime, huwag po kayong magdalawang isip na lumapit sa PNP-ACG offices para sa agarang aksyon. Hindi po kami titigil sa paghuli ng mga cybercriminals dahil ang gusto ng pulis sa bagong Pilipinas, ligtas ka.
Mula dito sa Campo Crame, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Mary Grace Artizuela, nagbabalita para sa Police News Network, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.